Ayan guys, nandito na tayo sa highest point. Ayan po yung motor natin, oh. Grabe yung hamog dito ngayon. Ayan. Ganyan CMT guys. May mga ano pa dito. Ang ganda sana kung may drone tayo, no. Wala tayong sticker guys. Ito yung ano, part pala ito ng Mount Pulag. Sulit. Ganda sana kung may drone tayo, pero hindi rin tayo magpapalipad ng drone kasi ano, zero visibility. So ayan, picture picture muna tayo guys.